Mga boxes nila. And kung gusto nyo pong magpadala, yung ayaw nyo nang maabala na yung inyong e-card ay dadalhin na lang sa inyong kanya-kanyang bahay, free po nila ino-offer yon. So kung wala kayong time na i-pick upin sa OWWA, pwede pong ipa-deliver. Ang Lulu ay wala pa po kaming nakukuhang sagot, pero kasama po siya sa naimbitahan. Yung Metro Medical Group, okay na po, 15% on consultation. Sino pa? Jollibee. Thomas Restaurant, wala pa pong confirmation. Ang Jollibee, meron na pong confirmation. Down po. Chowking, meron na po. Continental Hotel Group, meron na din po. City Market, City Hypermarket, meron na po. Ang kanilang offer ay hindi pa ata nailagay dyan. Pero pumirma na po sila. Si Al Hajeri, ito po yung pharmacy. Ang gusto po kasi nila ay, nare-request nila exclusive. So hindi po kami pumayag. Inaantay namin habulin nila kami. <laughs> So parang ino-open naman nila yung doors nila kahit daw 6 months na subukan lang daw nila kung ano ang turnout. Pero meron po silang 30 branches here in Kuwait na pwede pong mag-ano. Ang offer nila ay ilang percent? 5%, no? 5% lang kasi.
Malaking company.
And Jezreel International Cargo, ongoing po. Hilton Garden Inn, ano na po yan, nagbigay na po sila, 10% discount. Raising Cane's, Orido, Jarala German Specialized Clinic, ayan po, pirmado na din po yan yung Jarala. MA Dental Center, Alshaya Group, Pinoy Hyper Center Market Company, IT. Ang IT po ay ano na, nakapirma na sila. Ilang percent sila? 20? 30% discount. Far Easy Express International, okay na din po yan, nakapirma na sila. Gastronomica Kuwait, ongoing po. Ang Garden Hotel, nakapag-pirma na din po sila. Caesars International, Crowne Plaza, signed na din po. And UAE Exchange, ongoing po ang negotiation. So, next. For the plan of action, For the last slide. Ay, sorry naman. <laughs> Ako pala. <laughs> Today po yung ano, meeting with Philcom leaders. Plan po ng PE na at other attached agencies na magkaroon po ng pre-registration. Gusto po namin kuhanin ng inputs niyo po dito dahil gusto po namin i-survey gaano ba talaga kadami ang pupunta so that we can effectively manage, we can adjust kung ano po ang magiging kaganapan dahil magiging ano po ito, December 5, 6, 7. Pero yung 7 po sa premises na lang po ng embassy dahil wala na po, hindi na po available ang Crowne Plaza and alam din namin na baka walang pumunta dahil yan po ay may pasok. So, yun po, yung pre-event registration para lang po makita namin kung gaano kadami at makapaggawa ng maayos na plano. And during the event po, yung registration with QR code para mabilis po yung pasok, hindi yung manual na magsusulat doon sa registration area. Kasi for liquidation purposes po, alam niyo naman po, ang gobyerno ay parating subject to ano, COA rules. Kinakailangan meron pong ano, attendance. So doon sa QR code po, ang iniisip po namin ay pwedeng i-scan upon registration and then makikita na doon sa Google Sheet kung nakapag-register na ba talaga yung ano. Pero mag-a-allot po tayo ng table din for walk-in. Okay. And also, yung promotion and advocacy, na kakailanganin po namin ang inyong tulong. So, November 1 to 30. And final meeting with Philcom leaders, kung okay po sa inyo, mag-agree po kayong lahat, ay November 28. We plan for ano, November 28 para kung may mga changes pa po, ay mapag-usapan pa natin at kung meron pa po kayong mga suggestions. And siguro dry run para makita po natin mismo yung magiging flow po nung sa event, actual ano, actual venue para mas madali po yung execution natin ng December 5 and 6. So with that, I think okay na po ako. Maraming salamat.